Good morning, Mentor Mike.
Hello, hello. Tayo ngayon ay naghahanap ng paraan para makapag-exercise.
Gaano ka-importante sa inyo ang pag-ehersisyo?
Ah, sobrang importante kasi kailangan mong ipagpag yung kinain mo. Nagki-create din siya ng, ng happy hormones sa brain. At higit sa lahat, uh, you start the day with right. Hindi, hindi pwedeng sluggish ka lang. Ah, kailangan mag-start ka na hindi ka defeated. Yan. So kung wala tayong mapag-exercise, wala tayong, wala daw ng gym, ang hotel na tayo. So gagawa tayo ng pwede. Diba? Pwede tayo. Ayan. Ayan. Gagawa tayo. Kung gusto mo ng push-up, gusto mo tricep, ah, gawa tayo. Walang imposible pagka gusto. Pwede dito, ayan o. Oh. Gagawa ka lagi ng paraan. Basta mahalaga gumalaw-galaw ang katawan. We are the product of our decisions. Umuulan nga, kaya yun. Umuulan. So hindi tayo makatakbo sa labas. Tapos kita mo, nag-ask tayo sa hotel. Wala raw gym. So, talagang ganun eh. Ang layo-layo natin sa Metro Manila. So may mga hotel talaga na walang gym. Pero hindi siya excuse na hindi ka muna magpe-pray, hihinga, then pagalawin mo yung katawan mo. Whew, sarap. Nagsisimula ka. Masarap yung pakiramdam. Kahit nga jumping jack lang dito, push up, tricep. Lumalabas na yung pawis ko. Sarap, ng tropa tayo. Walang ko i-video mo ako. Magkakap pa ako eh. Pero okay na yan. Authentic lang tayo. Natural. Walang script. Basta si God lang. Si God ang script writer natin. Kahit anong gawin mo, yung katawan mo, hihina yan. Tatanda ka. So pag hindi mo siya nilalove ngayon o binibless ngayon, parang binablaspheme mo yung giver ng body mo. Bigay lang to ni God eh. So dapat ipakita mo sa kanya na you're happy and nurturing and nourishing this body. Sarap. Malabas yung pawis ko. Ano ikaw? Sabay ka na.